Hindi napigilan ng aktres na si XyrielManabat ang kanyang sarili at sinagot ang isang basher na pumuna sa kanyang ilong. Sa isang Instagram story na ipinost noong gabi ng ikalabinsyam ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, ibinahagi ni Xyriel ang screenshot ng komento ng basher na nagsasabing tila marami na raw siyang ipinaretoke sa kanyang katawan. Ayon sa basher, pangit na pangit sa sarili niya kaya daming pinagawa. Sa patanong na sagot ni Xyriel, sampu ba ilong ko? Nagpapahiwatig ito na ilong lamang ang kanyang ipinagawa. Kaya't nagtataka siya sa paratang na marami siyang ipinaayos. Sa isang eksklusibong interview ng P E P dot P H noong Hunyo taong dalawang libo't dalawamput tatlo, inamin ni Xyriel na siya ay sumailalim sa rhinoplasty o nose job. Ayon sa kanya, maraming haka-haka na nagparetoke siya ng iba pang bahagi ng mukha tulad ng labi, mata, at panga. Ngunit nilinaw ni Xyriel na ilong lamang ang kanyang ipinaretoke. Ipinaliwanag pa niya na dahil nasa gitna ng mukha ang ilong, natural na may mga bahaging naapektuhan at tila nagbago ang kabuuang itsura ng kanyang mukha. Dagdag niya, whole po magbabago kasi nasa center po ng face ang nose, at may madadami at maapektuhan talaga na part ng face kaya magbabago po talaga whole face, smansense come on. Samantala, may mga netizen na patuloy pa rin ang pagpuna sa pagbabago ng mukha ni Xyriel. Isang netizen ang nagsabi, masabi lang na honest, nose lang daw. Takpan mo yung nose, iba na yung mata, iba na din yung labi, pati mukha naging manipis. Sa kanyang sagot, nilinaw ng aktres na ito ay dahil sa makeup at mga teknik na patuloy niyang ine-eksperimento. Aniya, "Hi po, I'm trying to improve how I apply my makeup so it's possible po na manibago talaga kayo sa face ko. But that's just how cosmetic makeups work, in short, makeup ho yan kaya ho nagbago." Sa kabila ng mga pambabatikos, nananatiling matatag si Xyriel at proud sa kanyang desisyon na magpa-rhinoplasty. Ipinapakita niya ang kanyang pagiging bukas at tapat sa mga pagbabago sa kanyang buhay.